Hmm, maglalaro po ako sa G G kasi may bagong pakulo si G G. Ayan. Ito po yung laro niya, yung bago, Gala Race. Ayan, Gala Race. Ito po yung Gala Race. Ayan yung mga laro niya. And then, pili po tayo ng laro. Ayan. Tayo. And then, yan po ang laro niya, bago po. Ayan. Putols. Tataya po tayo kay A T B. Kay A T B. Confirm. Go, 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 A T B! A T B, A T B, go, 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 go! Yan, nanalo si A T B.